Gitna ng masyadong kainitan na araw. Ang inyong Lola Inday ay nandito sa initan. Kaming dalawa ni Bunso. Lumusob sa mainit na panahon. Ayan po, ayan dito. Medyo, medyo malilim-lilim na. Ayun pa po, doon pa sa tulay ang uh, sakayan. Kanina, nag-tricycle kami papunta dito. Tapos, ngayon, medyo makulimlim na ng konti o malilim na ng konti. Kanina, mga eleven thirty kami bumiyahe papunta dito. So, mainit. Ngayon po ay uh, malilim na. Ayan. Ganyan po ang sitwasyon dito. Ayan o. Oh. Parang gusto kong dumaan dyan kasi malamig pero hapon na eh. Hindi po. Hindi tayo sasakay ng Alabang.
Alba lang, alba lang, S M oh. Alba, alba, S M.
Hindi tayo pupunta ng Alabang. Dito lang tayo. Ayan, hawakang mabuti ang cellphone. Dahil alam niyo na, ang layo mga kaibigan ng sakayan. Ayan o, may uh, harang sa gitna. Ayan. Patawid tayo doon sa mainit. Para lang makasakay. Sandali. Pahinga muna tayo dito. Kasi mainit yun eh. Ayan mga kaibigan. Ang mundo. Ang mundo na masalimuot. Ang mundong mainit. Tapos kung gusto mong tumawid, aakyat ka dyan. Hoy, ang taas naman. Diyos ko po. Kakabog yung puso ko dyan. Sobrang uh, taas yan. Dito ka dadaan. Tapos pupunta dun sa kabila ay di bali na.
Wala na, sarado na yun. Wasak-wasak na kasi.
Yan po mga paninda dito. Oh. Dami. Yan, may mga cellphone repair. Sana may utak repair din ano mga kaibigan. Teka lang. Hintayin natin yung magandang uh, sitwasyon. Ayun na. Pwede na tayong tumawid-tawid.
No!
Uy, hindi po pala pwede. Marami pang kalaban. Marami pang kalaban. Dito muna. Sandali, oh. Ang bilis kaya ng jeep. Bunso naman, nagmamadali. Yan.
Naalala ko ng aking pinsan nung araw, pag tumatawid kami sa tapat ng uh, Central Colleges. Dapat ubos lahat muna ng jeep bago kami tumawid kasi kapag biglang may jeep na dumaan, tatakbo po yun pabalik. At yun ang nakakatakot, yung pabalik-balik. Yan. Ganda niya, oh. Uy, dito muna ako sa malilim. Habang tayo ng jeep dito. Yan na. Pwede na yan? Ayan, mga kaibigan. Oh. Grabe pong init doon, oh. Grabe pong init doon. Si Bunso, nakaano na eh. Nakahamisumot na sa init. Yan, mga kaibigan. Ang hirap, ano? Hirap pag nagko-commute. Matagal pong panahon, ha. Nag-commute ako. Ano?
Hindi dito yung sakayan.
Ano?
Ah.
Si Bunso, artista na yata ito, ah. Yan. Saan ba? Tigil ang mga jeep? Baka doon pa.
Doon pa. Like, doon na doon pa.
Hala, ang layo. Ba't tayo tumawid?
No parking at saka loading, unloading dito eh.
Eh, bakit tayo, ano, eh, ang layo pala. Buksan mo yung payong, oh.
O, di ba may payong pala?
May payong pala kami. Oo, mga kaibigan, malayo pa pala yun. Tapos tumawid na kami. Doon kami kasi sa kabila galing para maano sana. Ma tawag dito? Yan, Bunso, payungan mo ang iyong inay.
Ikaw na lang magpayong ma.
O, dito ka na, oh. Oh. Yan. Diyos ko, Lord. First time kong uh, nag-commute na ma haba-haba. Ay, salamat sa Panginoon kasi napagtagumpayan ko ang init na to. Grabe po. Grabe po talaga. Gabayan tayo ng Panginoon sa paglalakad. Yan, mga kaibigan. Sobrang madangga.
Uy, grabe. Grabe pong init. Dito muna tayo.
Basahin mo yung nasa harapan.
Uy!
Kaya kami naglakad di guard na eh. Wala sa dyan eh.
Ano?
Kaya kami naglakad dahil dyan.
Hindi ko nakita.
Bawal, ayun ang bawal load.
Yan mga kaibigan, dati dito ako bumili ng aming uh, freezer. Sandali lang, bunso, mainit. Yan mga kaibigan, hanggang dito po muna ang ating uh, vlog kasi, oh yun, may jeep.
Jeep. Jeep. Yung jeep.
Yan, <laughs> oh, hawakan mo at akin ang i-end dito.
Diyan sa vlog mo yung jeep. Uwi na tayo.
Yeah.